Ngayong araw na to mga ka-taste buds, ang lulutuin namin ay sinampalukang paa ng manok. And syempre, sisimplihan natin yung authentic dito sa Imus, Cavite. So pinainit ko na to and maglalagay na tayo dito ng tubig at hahayaan natin yung kumulo. Then pakukuluan muna natin yung sampalok. So ayan, ilalagay na natin ang sampalok. Hayaan natin pakuluan at kapag naluto na at malambot na yung sampalok, saka natin ito dudurugin. Ito mga ka-taste buds, oh. Ayan, medyo malambot-lambot na yan. Pero lulutuin pa natin yung maigi. Pero pag ginento natin yan, kung napapansin nyo, mabilis nang na ano yung balat nito. Pero yung loob niyan medyo ano pa yan, hilaw-hilaw pa yan. Kailangan pa natin ano yan, lutuin maigi para kumatas. So ito na yung gagamitin natin pampaasim. Ayan, so ito mga ka-taste buds, tignan nyo, kulong-kulo na yan. At kung napapansin nyo, oh, napakalambot na yan. So pwede na natin ganituhin yan. Rektahin na natin yan. Yung iba ang ginagawa dito, kapag nilalagay yan sa kanilang sinigang o kaya sinampalukan, hindi nila tinatanggal yung, hindi na nila sinasala, kumbaga, rektang lagay. Pero masarap din daw yung gano'n. Pero ang gagawin natin ngayon, para medyo ano, sasalain natin. Ang iaano lang natin, ihahalo sa ating sinampalukan is mismo yung sabaw nito. Kaya gigantuhin ko muna to. Ayun o, tignan nyo, sabaw. Oh. At saka amoy na amoy na yung asim. So ito guys, ayan, nasala na namin. Ito na yung ano, sampalok. So ngayon naman, painitin na natin to. Hindi na natin lilinisin yan. Okay lang yan. Then maglalagay na lang tayo dito ng mantika. So ayan, maglalagay na ako dito ng mantika. Sisimplihan natin ang luto. Tandaan, ang sekreto sa masarap na sinampalukan, damihan nyo ang luya. At saka syempre ito, pinaka-importanteng sahog ng sinampalukan, ang dahon ng sampalok. Ayan, hihiwain nyo muna yan ha. Tandaan, huwag nyo basta-basta ilalagay yan. Hinihiwa muna yan at saka lalamasan nyo ng asin para lumabas lalo yung lasa niyan. Isa na tayo, luya saka sibuyas. Pinagsabay na natin yan. So yun mga ka-taste buds, habang ginigisa natin ito, papakita ko sa inyo yung chicken feet na gagamitin natin dito. Ayan, halu-haluin muna natin yan. So ito, nilagay namin ito sa freezer kahapon nga pala, pinakuluan na namin to at nilinis maigi. Ayan, okay na yan. Lalagyan na natin tong chicken feet. Kaya medyo ano to eh. Ayan. So mga ka-taste buds, naisipan ko lang gamitan ng ganito. So ito na yung gagamitin natin dahil para maayos nating mahalo. Ayan oh, naano ko na oh.
Okay, kukunin ko muna yung patis. So, nakuha ko na yung patis. Lalagay na natin to. So, hinalo ko muna ulit yung maigi. Then, tatansyahin na lang natin yan. Kung gaanong karaming patis ang gagamitin natin dito. Ayan. Okay na yung ganyan kadami. Yung patis naman eh, hindi para paalatin, kung hindi para manuot yung lasa ng patis dito sa ating chicken feet para mas lalong sumarap. Para hindi lang yung sabaw yung masarap. Then hahaluin natin kaagad yan. Kailangan halong-halo ah, huwag yung halu-haluan lang. Yan, hahaluin ko muna itong maigi. Ngayon naman, mga ka-taste buds, maglalagay na tayo dito ng tubig. O, tansyahin nyo na lang kung gaano daming tubig ang gusto nyo ilagay dyan. Dadamihan ko pa yan. So yan, dagdagan ko pa. Yan, okay na yung ganyan. Marami ng sabaw yan. Then, pwede natin yung haluin. Kapag ganyan, pwede na natin ilagay yung ano dyan. Itong ating sampalok. Pwede na yan. Para lumasa na dyan sa ating sabaw. Then habang pinakukuluan natin yan, maglalagay na rin tayo dyan ng pampalasa. Lagyan natin to ng asin. Oh, ito muna. Dadagdagan pa natin. Madali naman magdagdag. Yan. So ngayon naman, hahayaan muna natin ito na kumulo. Pakukuluan ulit natin yan. Kahapon, pinakuluan lang namin ito ng saglit. Pero ngayon, pakukuluan natin ito ng matindi-tindi para talagang lumambot yung pinakalaman ng chicken feet. So, mga taste buds, kumukulo na at medyo haluin muna natin to. Pagkahalo natin to, saka natin ilalagay ngayon itong tawag dito, sampalok, yung dahon ng sampalok na hiniwa namin at nilamas ng asin. Ito, lagay na natin to lahat. Kung napapansin nyo, yung kulay niyan magiging ano yan, medyo brown kasi maluluto siya. Ngayon, lagyan natin to ng sabaw ng ating sinampalukan para hindi masayang yung ibang dahon. So medyo i-shake lang natin to ng dahan-dahan, saka natin bubuhos. Ngayon, hahaluin na natin to. Tandaan ha, mas maraming dahon ng sampalok, mas masarap. Ayan. Yan na kasi mismo yung magiging gulay natin. Dadagdagan na lang natin yan ng kangkong. At babalansin maigi ang lasa. Sinampalukang sinampalukan na yan. So ayan, haluin muna natin to. So balansin na rin ang lasa nito. Tama ang asim, tama din ang alat. Kailangan ganun sa pagluluto lagi. So ayan. So at kung napapansin natin, itong ating chicken feet ay napakalambot na ng laman. O dahil na ganyan-ganyan ang itsura niya. Dahil doble ang pagpapakulo nito. Pero ayos yan. Okay na yung ganyan. Next naman na gagawin natin dito is lalagyan natin itong kangkong.
Yan. At pwede na rin nating haluin yan. Yan. Lulutuin pa natin ito maigi. Yan. Lulutuin natin ito ng mga 5 o kaya gawin natin 10 minutes. Yung iba kasi ang gusto nila half cook lang yung kangkong. Ayaw namin ng ganoon. Mas masarap sa sinampalukan. Palaging tandaan, overcook nyo yung gulay. Astig yan. Napakasarap niya kapag lutong-luto yung gulay. Ayan. Ganda. Napakaganda na pagkakaluto ng ating sinampalukan. Ayan, lutuin pa natin to. Mga 10 minutes. Gawin na natin 10 minutes. Then, luto na rin kagad yan. So mga ka-taste buds, naka 10 minutes na. Napakaganda ng pagkakaluto. Napakasarap na ulam para sa pananghalian. Sinampalukang paa ng manok. Asim pa niya, no? Lagyan nyo pa ng sili, diba? So mga ka-taste buds, nilagyan ko na din ng sili. Ayan, napakaraming siling labuyo para mas lalong masarap, diba?